Kuha niyo po
Mga kabads, panglima ito. Panglimang pamilya ito na na-interview ko. Siya, nandito siya sa loob ng
NDCP Tower.
NDCP Tower. May pinayagan siya dito sa loob. Parang safety siya dito. Pero wala kayo ilaw dito.
Wala po.
Wala po, sir. Bali may ano po kami, solar na ano, galing sa papa niya, meron sa amin.
Opo, ito siya. Mag-asawa kayo, ate, kuya.
Apo, living partner.
Ilang anak niyo po?
Tatlo po.
Tatlo. So dito kayo nakatira ngayon.
Opo.
Ayun mga kabads, ang tinitira nila, ano, wala namang atip yan. Ayun. So dito kayo natutulog.
Opo.
Apo, sir.
Ayun ang higaan nila mga kabads, oh. Bale, yung anak niyo dalawa lang.
Tatlo po.
Tatlo po, yung isa po nasa ano.
Yung isa po, nandun po sa kapatid ko.
Sa kapatid. So kailan pa kayo dito?
Bali nung October, ano?
Nung October 9,
October, sabay-sabay po kayo.
Apo.
Oo, October sila mga kabads. So ngayon, ilan taon ka na kuya?
Bali 42 po.
Ikaw ate?
31 po.
31. Opo, saan ang probinsya mo kuya?
Davao po, sir.
Davao, Bisaya, mao ba ikaw?
Cardona.
Cardona. Saan yung Cardona?
Sa Rizal po.
Ah, Rizal, dyan sa Morong Rizal. Shout out dyan sa taga Morong Rizal at saka lagi ako napunta dyan sa Morong. Nagbablog ako doon.
Sa may ano po kami, sa may Dalig, Cardona.
Ayun, oo. Cardona, yung mayroon doon kanto na mayroon karatula.
Opo.
Yung crossing, oo, napunta ko dyan. Shout out dyan sa mga taga Davao diha. O kumusta mo? Maayong aga sa inyong tanan diha. Ako Bisaya dito po. Bisaya. So mga kabat, ito sila dito, dinimulis nang walang abiso. Bigla na lang. Bigla na lang kayo na-demolish.
Inanuhan po kami ng 7 days na
Ah, 7 days. Tapos,
pagkatapos po no, nung pagdating ng 7 days, nagulat na lang po kami na giniba na nila.
giniba nila. So dito lang talaga kayo manirahan. Wala na kayo balak umuwi sa inyo, sa probinsya nyo?
Wala po kasi siyang hanap buhay doon.
Wala nga na buhay doon. So mga kabads, dito na lang sila. Si kuya lang ang nagtatrabaho o si ate sa bahay. Wala pa kayong anak na nag-aral? Meron na.
Bali yung isa po itong pasukan. Ito po, sana po mapapasok namin sa ano.
Ayun.
What?
Ipabili mo ng tinapay yan ha. Pambili nyo ng tinapay ito. Oh, huwag mo na ipakita sa kuan ito. Hindi ko na ipakita ha. Kaunting ano lang yan ha. Pasensya ka na dyan ha. So mga kabads, ito sila si kuya. Kawawa po. Gawa na demolish sila. Ito lang po ang bahay nila. Palagay nyo, magtatagal pa kayo dito?
Hanggang ano na lang daw po kami, katapusan na lang daw po kami.
Hanggang katapusan lang po kasi ang ano dito, sir, eh. Nasabi sa amin ano, pahinga.
Sana hindi kayo magtagal dito. Ang hirap ng kalagayan nyo, kuya, dito. Hindi naman pwede ito nalagyan nyo ng atip na dito kayo. Bawal yan. Di po ba? <coughs> Pero walang gwardiya dito.
Wala.
Wala, sir.
Saan kayo nagpaalam?
Sa yung mismo ano po nito, yung mga nag-ano po rito sa IPCP.
Mismong ano po, pumunta mo dito, yung mga yung maintenance, tsaka yung
So dapat kayo lang, huwag na kayo magpapasok.
apo.
Mas lalo kayo palabasin.
Apo.
O kasi bawal. Kasi pagdating ng panahon, di natin alam, baka grounded dito eh. Makadikit kayo dyan, laki ng voltahe nito. Kuryente ito eh. Yan ang iniwasan nila na hindi pwede dumikit sila dyan. So ito po mga kabads, kawawa naman po sila. Kung saan sila lilipat, hindi nila alam po kung saan sila i-relocate na walang abiso. So sana po, yung mga kapatid niyo kamag-anak, wala kayo dito?
Nasa ano po, nasa Rizal po.
Nasa Rizal ikaw, may komunikasyon ka doon sa Rizal sa mga kamag-anak mo?
Sa magulang ko po.
O hindi ka pa manawagan ka doon sa kanila, pangumustahin mo. Baka meron kayo paabot na mensahe doon sa mga magulang mo, kapatid.
Eh, sa ano po, nanggaling na rin po kasi kami doon, kaya lang po yung bahay po kasi doon, hindi po talaga kami magkasya doon. Saka wala rin po siyang hanap buhay.
Ay, oo. Pagkaalam, o, sa Rizal, kasi marami doon mga bukid, pwede doon magtanim-tanim, pwede doon
Talagang ano po sa
Tabing dagat po kasi yun.
dagat, dagat alat. Ay, hindi, tabang.
Tabang po.
Ayun, oo. Nakapunta na ako dyan. Ang harap na nun, Laguna na yan eh.
Apo.
Quezon, oo. Cordona, oo. So yun mga kabads, ang kalagayan ni ate at saka si kuya, sana yung anak niyo hindi na madagdagan. Tatlo lang, kuya.
Opo.
Ayun. So ito pang kalagayan nila dito. Ito ang bahay nila. Sigurado ito, tumutulo ito dito. Sana naman mapansin sila dito at mailipat na sila dito. Para naman na hindi na sila mahirapan. Ito, baka lumakas pang ulan, baka tumas ang tubig, mabasa po kayo dito. So dito lang kayo nagsasaing.
Opo.
Ayun mga kabads. Ito ang kalagayan nila dito, yung atip. Ayun, no. So sa inyo na yung tanim ng mga patula dyan.
Sa papa ko po.
Asa papa mo? Nasaan ang papa mo?
Nasa Rizal po.
Oh, ganun ba? Oh, may mga bunga, oh.
<laughs> Nga po.
Ayun, gumagulay-gulay nyo yan. So yun mga kabads, ang kalagayan ni ate tsaka si kuya dito. Na sana mapansin po sila at mailipat sila kung saan. Di po ba? Kawawa naman po. Ayun. So, sige, salamat
Salamat din
Salamat, sir. Thank you po.
sa inyo ate ha.
po.
Maraming salamat sa paulak niyo sa akin.
Thank you din po.
Nakausap ko kayo.
Salamat din po sa po na natulungan niyo po namin.
At babalikan ko kayo dito. So hanggang dito na lamang po, Kuya Buds Vlog. Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Okay, sige.